Palit na mo! Baligya, biskwit, palit na mo!
Tagpila man ang biskwit nimo?
Tagsingko ang isa.
Be, patanawan ako, be. Tigki ka. Wa man lami. Mm. Oh. Oh, dugmok na. Oh. Unya, unsay kasulti nimo?
Polvoron! Polvoron! May drawing pa.
Unsa yung drawing nimo?
Sagbot og baka.
Sagbot. Blanco man lagi ni, wala man lagi sagbot.
Nahurot na sa baka.
Nga, sa to isa baka. Wala man lagi baka lagi.
Nilakaw na kay nahurot na ng sagbot. Lulol!
Sarabot.
Kabalo ko mo meaning sa bagting sa simbahan.
Kabalo ka?
Oh,
Anong kabalo man ka?
kay ang simbahan duol kay sa mua.
Doon na sa inyong balay ang simbahan?
Oh,
Oh, sige, kabalo man ka ka. Unsay bagting anang naipatay?
napatay, tikongkong, tikongkong.
Oh. <laughs> Tikaw mo, tikaw mo. Oh, kani. Unsay bagting anang naikasal?
Kaysal, tikangkang, tikangkang.
Oh. Te.
Ah.
Kuyo kay naimbento sa kong lolo.
Mm, ano sa man?
Kulba kay kong lolo. Nasa naimbento nga silingpan. Oh, silingpan.
Ano na na?
Na, perting kusuga lagi mo tuyok lagi sa kakusog. Maupaw ka. Inyong mga butang, mga lagpot kung pandaron. Perting kuyawang silingpan na dili basta-basta te.
So, lulo kay kuya kay yang silimpan.
Ngay silingpan di mo nulo na imbento pa.
Oh.
Kuya pod.
Oh.
Unsa man nga silingpan?
Pag in, pag under nimo kay ang balay mo tuyok.
Kung gusto ka mo taas, ayaw naglukso-lukso karon New Year.
Gusto ka mo taas, pag high heel.
Ngalan pa lang nimo, gikilig na ko.
Nisamot na o pareha na tag apelyido.